Mga padi, mga madi, sa episode na ito, i-follow mo si Riko habang siya ay namamasyal sa lugar kung saan sikat ang kinalas, sa lugar kung saan dinadayo ang simbahan ng Peñafrancia. Dito lang yan sa maugmang lugar ng Naga City. At dahil hindi pa kumakain ng pananghalian si Riko, pumunta siya sa public market para tumingin kung saan pwedeng makahanap ng makakainan ng mga karinderya. At dahil bandang alas 3 na ng hapon, wala nang gaanong bukas na machichibugan. Pero pagkatapos niyang umikot ng umikot, meron siyang nahanap na pwedeng pwestuhan at makainan. Ang napili niyang ulam ay adobong manok at saka yung ginataang labong. Ito yung bamboo shoot o yung kawayan na nilagyan ng gata ng niyog. Sulit na sulit yung pagkain sa ganitong lugar dahil makakasiguro ka na hindi processed ang inihahain sa iyo. Hindi katulad sa mga fast food, bukod sa overpriced na siya, hindi mo alam kung ano mga chemical ang inilalagay sa mga pagkain na yan. At pagsapit ng hapon at paglubog ng araw, medyo umambon, kaya naisipan ni Riko na sumilong muna dito sa gitna ng public park. Dito ay may kumakanta na isang PWD na matanda, kapalit ng mga donation na ibinibigay ng mga tao na nasa paligid. At nung huminto na nga yung ulan, tumawid si Riko sa kalsada para tumingin kung ano yung mga binebenta sa tabi-tabi ng kalsada. Nandyan yung iba't ibang prutas katulad ng mansanas, pongkan at mangga. Meron ding tinapa, bagong luto na pinangat, at meron ding mga nagre-repair ng sirang cellphone, nagbebenta ng tempered glass, at mga gamit pambahay at mga damit. At nagpatuloy sa paglalakad si Riko. Makikita dyan sa video na sa bandang kanan, merong McDonald's at meron namang mga ukay-ukay dito sa bandang kaliwa. Medyo basa pa rin yung kalsada dahil sa ulan at marami pa ring tao na nakakasalubong na naglalakad marahil galing sila sa kanilang trabaho o galing sa eskwela. At dito sa bandang kaliwa, makikita natin ang Jollibee habang may nakapwesto na nagtitinda ng lobo. Marami ding mga nagtitinda ng mga bling-bling o mga gold na alahas. At hindi lang naman mga ukay-ukay ang ibinebenta rito, meron din mga brand new na damit. Napansin din ni Riko na kahit na marami ang tao at marami ang nagtitinda sa tabi ng kalsada, walang gaanong mga nakakalat na basura o dumi. Ibig sabihin, maganda ang pamamalakad ng mga nakaupo sa pwesto o mga nasa pamahalaan sa lugar na ito. Kadalasan kasi sa isang syudad, kapag nagiging sobrang maunlad na ito, ay hindi na nakokontrol ang mga kalat ng mga basura sa tabi-tabi.
Ayan, at sa konting paglakad pa nga ni Riko, meron siyang nadaanan ng mga tindahan ng mga doormat, mga botika, at mga bakery, mga simpleng palamuti sa katawan katulad ng hair clip, mga pangtali sa buhok, mga alahas, merong medyas at tsinelas. At umabot na nga sa kanto ng kalsada si Riko at dito sa bahagi na wala nang masyadong tao. At tuluyan na ngang huminto ang pag-ulan. Kaya madi mga padi, huwag kalimutan, i-follow si Riko para sa mga susunod na episode.